Hello everyone! Welcome to my channel. Please like, share, comment, and subscribe. Thank you. Ang lutong. Mm. Samahan niyo ko guys. Magluluto tayo ng crispy fry salinyasi or tawilis. So ayan guys. Ang lutong niya guys.
Pati buntot.
Sa aking pag-ikot sa palengke, nakabili ako ng murang salinyasi na isda guys. Although matinik siya guys, pero gawa natin ng paraan yan guys. So ayan, meron akong harina at nilagyan ko ng paminta, bitchin at kunting asin at i-mix lang natin yan guys. And then isawsaw natin yan guys sa harina, isa-isa ang ating isda guys, ang ating mahiwagang matinik na salinyasi. So ayan guys, para lang magustuhan ng mga kiddos. Ayan, dahil kung ipaksiw natin yan guys, hindi talaga makakain yan. Mahirapan sila kumain. Dahil matinik po talaga yan siya guys. Ayan, yan yung ginagawang mga tuyo, di ba? Kaya naisipan ko gawa ng paraan guys para lang sumarap at dahil nagtitipid po talaga kami. O di ba guys, another tipid ulam na naman tayo today. Alam mo ba kung magkano ang kilo niyan? seventy pesos. Kaya na nating pasarapin yan guys dahil ang mga nanay is always cooking with love. Lalo na sa mga nanay na nagtitipid, para-paraan na lang po yan. Nagpainit na nga pala ako ng mantika guys. Ang mantika ko na yan ay pinagprituhan ng fried chicken. So ayan, maging lasang fried chicken na rin yan siya guys. Naka-deep fry nga pala yan siya guys para malutong po talaga siya guys. Ayan. At i-double fry pa natin yan siya guys. Pag natapos lahat, ulitin natin ang prito. Ayan na siya guys, naka-double fry na yan. Ready to eat. Kain na tayo guys at nang mahusgahan na ang kanyang lutong. At thanks for watching everyone. Till my next video.
Mm, luto nga.
Please like, share, comment, and subscribe. God bless.